Pinabulaanan ng Department of Agriculture ang balitang may nangyaring ghost delivery sa kanilang mga fertilizer. Ayon naman kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, na-delay lang ang pag-deliver dahil sa magkakasunod na bagyo. Si Vel Custodio sa detalye.
Fake news! Yan ang sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa alegasyong may ghost delivery sa fertilizer subsidy ng D A.
Technically, there is a delay. Confirmed naman yan. Uh, and documented yan. But as far as ghosts are concerned, I believe as of the moment, I consider that as fake news. So, uh, walang basehan. Kung meron man silang alam, eh, tulungan niya kami hulihin. At kung totoo man yan, eh, huhulihin talaga natin.
Ayon sa kalihim, tatlong supplier na may nakabinbing fertilizer deliveries ang nangakong tatapusin ang kanilang delivery. Tatlong linggo namang delayed ang ibang shippings dahil umano sa pagdaan ng sunod-sunod na bagyo noong nakaraang buwan. Pero ayon kay Secretary Tiu Laurel, hindi ito sapat na dahilan para madelay ng ganong katagal ang shipping ng mga subsidized fertilizers.
Yung mga flood, mga nakakulangan ng truck. Uh, of course, marami silang excuse. Hindi naman acceptable din yun. That's why we might be penalizing these uh, suppliers or baka i-temporary blacklist sila doon sa areas na na-delay sila para hindi maulit-ulit, no?
Ilan sa mga rehiyon na naitala ang pagkaantala ng fertilizer deliveries ay ang Ilocos Region, Cagayan Valley at Central Luzon. Sa kabila nito, hindi na kinansela ng D A ang kontrata sa mga suppliers dahil bukod sa mas murang nabili ang mga fertilizers, posible ring mas madelay pa kung ikakansela ang kontrata. Sa ngayon, siyam na pung porsyento na ng fertilizer subsidies ang naipamahagi sa mga magsasaka. Vel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.